Phuc Dat Bich galit dahil lagi siyang binaban sa Facebook. Isang twenty-three years old at Vietnamese-Australian na si uh, Phuc Dat Bich ay sinipa na paalis ng Facebook ng tatlong beses dahil sa kanyang pangalan na nakakatawa kapag binigkas sa English. Si Phoo ay naging popular dahil sa kanyang pangalan pero nagdusa siya sa pagpatunay ng pangalan niya sa Facebook. Maraming Facebook profiles ang may pangalan na Phuc Dat Bich pero ilang kaya sa kanila ang mga peke? Nabwisit si Phoo sa paulit-ulit sa pagpaalis sa kanya, kaya pinicturan niya ang passport niya para mapatunayan na legal ang kanyang pangalan. At pinost ito sa kanyang account at sinabi niya, "Pinagiinitan niyo ako dahil Asian ako, di ba?" Well, hindi naman siguro na dahil Asian siya pero dahil ang ponetikang pagbigkas ng name niya ay F that B. Matapos niyang maban ng ilang beses, nakabalik siya sa Facebook. Siya ay sumikat dahil sa katatawanan at may twenty-eight thousand followers na siya.